Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 11 ng Pebrero 2025. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:46. Alas 6:46 at ngayon po ay araw ng Martes. Nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, ay dahil sa wala na akong maisip na iba-vlog, babalikan ko lang itong sinabi noon ni ESCUDERO. Kasi Senate President po siya eh. Ngayon, nung actually 4 na araw ko na itong naiprepara eh. Nung sinabi niya na pagka-impeach ni Sara sa lower house, ay sinabi niya na June 2, 2025 daw magsisimula. Yun ang sabi niya. Kasi ang rason niya ay nakabakasyon na raw o nag-recess na raw ang Senado. Yan po ang tatalakayin natin ngayon. Nung narinig ko po yan, ay <laughs> natatawa na lang ako eh. Opo. O kaya ay question mark sa akin yan. Opo. Ang reason niya po ay nasa bakasyon na. At ang balik daw ay June 2, 2025. Ay ang haba po niyan. Halos 5 buwan yan eh. Opo. Ay ngayon ay tatalakayin po natin yan. Bibigyan po natin ng komento yan na hindi ko naman ipipilit. Ay siyempre ay kanya-kanya po tayong pananaw dyan eh. Pero magbibigay lang akong isang kwan ano, papaano kaya kung may emergency tayo? O nasa state of calamity tayo? O papaano na kung bigla tayong salakayin ng China?
Na nasa bakasyon sila. Ay ang alam ko ang magdi-declare ng war o ang ganyan ay ang Kongreso po eh, ang nakakabahala dyan eh. Opo. Paano yung sasabihin nila na nasa bakasyon sila o nasa ibang bansa sila, nagbabakasyon, ay aywan ko lang ha. Pero parang hindi maganda para sa isang senador o sa isang, lalo na sa isang Senate President, na iyon ang maririnig natin, nasa bakasyon na sila. Ay ang haba po niyan. Opo. February, March, April, May, June, 4 na buwan. Ay siyempre, eh, pagdating sa June, kung doon lang sila mag-uumpisa, eh, magpapatahi pa ng mga kwan yan, eh, clothing, eh, di ba? Oo. Mag-o-organize pa yan. O, aywan ko, kung abutan ng June 2 yan, tapos na yung eleksyon. Yun ang nakakabahala dyan. Tapos na yung eleksyon. Eh, hindi na, sa bagay ito si ESCUDERO ay kwan ito eh, hanggang 2028 po ito eh. Hanggang 2028 yan. Kaya pwede yan. Naandun pa siya. Ay pero yung komposisyon yan ay maiiba na yan pagkatapos ng eleksyon. O ipagpalagay na na July sila uupo. Ay pero nahalal na yung mga <laughs> bago. Opo. Ay palagay ko kung doon umpisahan yan, parang binaliwala nila ang impeachment. Para po sa akin, mahalaga po yan kasi nga ay bihira po yung impeachment po eh. Bihira. Ako po ay pinanganak ng 1958 pero ang unang <laughs> impeachment na nasaksihan natin ay yung kay Erap. 1999 ata yun o 2000 o pagitan yan. December ata yun eh. O, hindi ba? Ay sino ang sumunod na nasaksihan natin? Ay si Erap. Oo nga, si Erap yung una, <laughs> si Erap. Opo. Na hindi natuloy dahil inilagay ng mga tao ang batas sa kanilang kamay. Kasi nabwisit sila eh. Nabwisit po doon sa Second envelope na ay ang tao po gusto makita talaga ano ang totoo. Ay wala sa kamay po ng mga senador o ng Senado to open or not to open. Hindi po pwede yun. Ang gusto ng mga tao is to open. Sila, ang trabaho lang nila is to convict or not to convict. Pwede yun. Pero yung to open, ang not to open, wala sa kamay nila yan. Kasi ang tao gusto makita talaga eh. Lalo na nung pagkatapos magtestimonya ni Kwan, ni Clarissa Ocampo. Oo, kanya, nakita ko, pinirmahan niya yan. Oh, yung bank account na yan, siya ang pumirma dyan. Gaano ang layo mo? Ay, ito lang kanya, 1 meter lang. Oh, nakita mo? Ay, oo, ay, nakita ko ah, kasi bank manager siya eh. Yun po eh. Tapos nun, pagkatapos nun, ay ini-expect na ng mga tao yung second envelope. Makikita na ron ano ang mga transaksyon. Oh. Kaya nagalit po ang mga tao sa mga senadores. Ayan po. At hindi na nga lumabas si Kit Tatad eh. Hindi na kahit na umiiyak sila. Si Coseteng at saka si Nikki Coseteng at saka si TC Aquino Oreta, hindi na po lumabas yan sa pagkasenador. Kasi itinakwil na sila ng tao. Pati si Kit Tatad. Oh. Pero noon ay hindi pa kwan, hindi pa computer ang bumibilang. Oh, pero ngayon ang bumibilang na ng boto natin computer eh, hindi na tao eh. Ay kaya nilang, naku po. Noong 2019 po, pinatay po nila ang ilaw. Kaya ayan, ang naging senador si Bong Go, si Bato de la Rosa at saka si Imee Marcos. Na zero sa kasaysayan po ng ating politika ng Pilipinas, hindi pa nangyayari yan na masisiro ang oposisyon. Hindi pa nangyari yan. Pero nung panahon lang ni Duterte, nangyari yan. Kasi nga pinatay nila ang transparency server. At itong 2022 po, ay, ayun nga, isang computer lang ang ginamit nila na nagpadala ng boto. O, 51% ng boto ng buong Pilipinas ay ang nagpadala lang ay kwan eh, yung computer dyan sa Comelec na nakakonekta o naka-wire o naka-local o private. Saan po? Sa Comelec server. Yun po ang nagpadala. Paano mananalo ang oposisyon dyan na ang nakaupo ay si Duterte? Ayan po. Ngayon, kaya nga itong panawagan po, iuugnay ko lang po ha, kaya itong panawagan na i-impeach ito si Sara, kulang pa yan. Kulang pa yan po. Ang tao po ay umiiyak na o Their plea or their prayer is to impeach Sara. Kasi nga dyan eh. Sa mga, ay, grabe po yung ginawa niyan. Yang Duterte administration, grabe po yan. Sabi nga ni Leila de Lima, hindi ko kanya maisip, sabi niya, kung ano ang batas na gagamitin niya o papaano niya pagbabayarin. Wala eh, talaga eh. Kasi nga, sukdulan talaga eh. Ibilanggo ka ng 6 na taon mahigit, hindi ba? Tapos si Trillanes ay na-pardon na ay tinanggal yung pardon, <laughs> hindi ba? Oh, isipin nyo yan. Kaya nga ang mga tao, at ito, idadagdag ko pa, ang mga tao po ay galit na galit na kasi nga nagpapasahod tayo ng ganyan kay Robin Hood Padilla. 6 na taon po yan. Kaya sukdulan na po talaga ang galit ng tao sa mga Duterte. Kaya dapat yan i-impeach na yan. Ngayon kung ito si Escudero ay ganyan ang sasabihin niya, June 2 pa, ay aywan ko lang ha, aywan ko lang. Pero medyo nag-slow down siya eh. Medyo pumapayag na ata siya ngayon eh. Pero tatalakayin pa rin natin ito na mali yan, yung sinabi niya na June 2. Oh, in case of emergency, o yan nga, ay minsan-minsan lang nangyayari yan eh. Oh, si Corona ata ang sumunod. Si Merceditas Gutierrez ay nag-resign yun. Naka-uniforme na nga yung mga senador natin noon eh. Nagpatahi na sila ng uniforme. Alam na alam ko yan. Hindi ko sigurado kung kay Merceditas yun. Tapos hindi na tuloy. Opo, nagpa-picture na sila eh. Oh, ay bagong damit, hindi ba? Oh, hurado sila, hindi ba? Oh, ay ayan po, hindi ba? Hindi pwedeng tanggihan yan ng Senado kung inapurbahan na ng lower house. Ay yung nga kay Erap noon eh. Parang illegal nga yung ginawa ni Kwan po noon eh, ni Manny Villar. Illegal dahil nga ay nag-prayer lang siya eh. Tapos nung prayer niya, sinabi niya na ito kanya, itong papeles na ito ay prayer lang po yun eh, opening prayer eh. Tapos itatransmit na kanya sa Senado, sabi niya. At pagkatapos nun, ang naintindihan ko lang, walang akong naintindihan eh, doon sa sinasabi niya eh. Ang naintindihan ko lang, dismiss, sabi niya eh. Dinismiss na nga eh. Oh, ay na-transmit na kasi sabi niya, ay itatransmit na ito, sabi niya.
Oh. Parang illegal, hindi dumaan sa kwan. Ay ngayon, ang nilalaban ng mga kwan eh, wala daw verification. Ay yung nga kay Erap noon eh. Ay minadali eh. Transmit agad eh. Tapos eh, dinismiss na eh. <laughs> Natatawa nga ako eh. Opo, nung yung Erap impeachment, ang naintindihan ko lang yun, dismiss, sabi niya eh. Oh. Ay yun na nga, ano? Pero bago po ako magpatuloy at ibigay ang mga Bible verse, ay hayaan niyo muna na pasalamatan ko muna itong mga nagsusubaybay sa atin, ano. Salamat po sa inyong lahat, ano. Ito po sila, ano, si Rosana Naromi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento. Salamat po sa inyong lahat. Dolor Garcia ng Milano, Italy. Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julian Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Liti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Yasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Transmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lani Sumintak, Lance Sumintak, Leonardo Asibis, Jose Tusi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at At suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roja Pantors, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Damjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Hinanap ko po sa Biblia ano ang reason o ano ang i-reason ko bakit dapat ay kwan na yan, yung litisin na yan. Opo. O kaya ay kanina nga ay obligado po sila eh, ang Senado. Ngayon kung sila ay matutulong lang dyan o pahiga-higa lang dyan o pabakasyon-bakasyon, ay baka magwilga po ang tao sa inyo, laban sa inyo. Yan po ang sinasabi ko. Pero ibaback up ko po ito ng Biblia. Itataas ko lang po ha, Ephesians 5, 15 to 17. Be very careful then how you live. Sabi po ng Biblia, not as unwise but as wise. Sabi po ng Biblia, be very careful then how you live, not as unwise but as wise, making the most of every opportunity. Ang ibig sabihin, making most of the time, sa ibang translation po, making use of the time because the days are evil. Ayan pong sinasabi ng Biblia, because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Yan po ang sinasabi. Kailangan malaman natin ay ano ba ang gusto ng Diyos. Ayan, walang korupsyon. Hindi ba? Yan ang gusto. O, ay pero ay ang sinasabi dito, making use of the time. Kung may time yan na isalang na yan, lilitisin na yan. Ay, litisin na yan ah. Hindi ba? O, at yung mga technicality na yan, hindi na verify o ay kung ano-ano, ay walang kwenta yan. Ang isinusugo sa atin ay huwag tayong magnakaw. Yan po ang sugo sa atin. O kung papaano lilitisin yan o papaano ang procedure niyan, procedure lang. Naku, ay, yan po ang sinasabi ni Jesus Christ ay, ha? Mas pinapahalagahan yung pinakamaliit na batas, yung nga procedure, sabi ni Jesus Christ. Oh, Bakit mas papahalagahan mo yung procedure? Hindi ba? Ang pinakamahalaga po ay yung huwag kang magnanakaw. Yun po. Ang sabi po ni Jesus Christ ay pinapahalaga nyo kanya ang pinakamaliit na batas, pero yung malaking batas ay binabaliwala nyo. Sabi ni Jesus Christ eh. Ngayon, yan ang nakikita ko eh. Yung procedure ang gusto <laughs> o technicality ang tawag dyan. O kaya, ang tawag dyan sa iba ay ceremony of the law. Ceremony po yan eh. Na kailangan muna ay babasahin ito, kailangan i-recite ito, kailangan manumpa sila ito. Ay, ceremony lang po yan. Huwag po <laughs> kayong malito. Ako alam ko yan kasi nga kinukuha ko sa Biblia. Mas gusto nila ang ceremony. Ha? Ayan po, hindi ba? O, sige. Punta po tayo sa Colossians 4:5. Ayan, nababasa nyo na. Colossians 4:5, act wisely towards outsiders, redeeming the time. Ayan po, nakasulat na naman dito ang time eh. Kailangan po talaga natin kasi nga ay kanina ay the days are evil, ay ngayon ay act wisely towards outsider. Ang ibig po sabihin ng outsider, yung hindi mananampalataya. Ayan po. Ay pero nga ay mahirap po talaga na i-describe kung sino yung mananampalataya o hindi. Ngayon ay dahil nga sa faith, sa faith hindi natin masukat yung faith eh. Kaya ay ito ay applicable ito sa lahat. Okay. Act wisely towards outsider, redeeming the time. Ayan po. Kung may binigyan <laughs> ng pagkakataon, adi gawin yan, hindi ba? Redeeming the time nga kasi eh. Oh. Ecclesiastes 12:1. Remember your Creator in the days of your youth, before the days of adversity come and the years approach, of which you will say, ayan po, hindi ba? I find no pleasure in them. Ayan po ang nakasulat. Babasahin ko lang po ulit at ipapaliwanag ko. Remember your Creator in the days of your youth, before the days of adversity comes and the years approach, of which you will say, I find no pleasure in them. Ayan po ang nakasulat. O, yung pong adversity dyan, yung mga problema, o yung mga haharapin natin na paghihirap.
Bago dumating yung mga problema na yan, at sasabihin mo na, o bago darating yung ganyan na pagkakataon na, yung adversity. Ano ba yung adversity? Kung yan eh, yung mga pagsubok siguro yan, o ano yan, ano? Ay sasabihin mo ngayon na wala na akong ganang mabuhay. Yan po ang ibig sabihin yan. Wala na. O kaya gusto ko nang mamatay. Ganun po yan. Remember your Creator in the days of your youth, before the days of adversity come, and the years approach of which you will say, I have no pleasure on them. Oh, wala nang gana sa akin ang mabuhay. Nangyayari ba yan? Ay opo. Nangyayari yan. Kung hindi na makakain yung tao, hindi ba? Dahil sa katandaan, hindi ba? O hindi na siya makalakad. Ayaw na niyang mabuhay. Hindi ba? O kaya, nagkasakit siya ng cancer, ay hindi na niya matiis. Yung iba, nagbabaril na lang eh. O kaya ay ang dami ko na po napakinggan yung namamatay ng diabetes. Opo, dahil yung ano ba tawag doon? Yung sinasala na yung dugo. Oh. Yung <laughs> mayroon tayo niyan eh. Nakalimutan ko lang eh. Karamihan dyan, ayaw ko na kanya. Sawa na ako, sabi niya. Ano ba tawag doon? Kasi nga, hindi na tumatalab sa kanya yung gamot eh. Pinapainom na siya ng yung insulin. Ayaw na ng kwan yun eh. Kaya mayroon nung kwan eh, yung dinadaan na sa machine yung dugo niya. Oh, nakalimutan ko lang eh. Ang dami ko nang napakinggan. Sawa na ako, sabi niya. Pagod na pagod na ako. Ayun na. Ayaw na niya. Hindi ba? Oh, lalo na kung hindi na siya pinapansin ng mga anak niya o ng mga kamag-anak niya. Kasi nga ay, ang hirap nun eh. Oh, doon mo na maririnig na ayaw ko na, sabi niya. Oh, totoo ba ang Biblia? Ay totoo po. Kaya nga po, yan ang pinili ko. Remember your Creator in the days of your youth. Oh, ay ano ba yung command ng Creator? Ay yan nga, huwag kang mangangalunya. Huwag kang magnanakaw, huwag kang magtestify sa hindi totoo na ginagawa yan sa kabataan. Ay simple, ay sino man ang mangangalunya kung kwan na, hindi na makalakad, hindi ba? O, hindi na makakain kasi nga bawal dahil diabetic na. O, ang dami ng bawal. O, ganun po yan.
Ano ba ang command nung creator natin? Ayan na nga eh. O, primarily, dyan sa huwag kang magnanakaw. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Remember your creator in the days of your youth. Before the days of problems comes and the years approach of which you will say, I have no pleasure on them or in them, hindi ba? O ayan po ang message, hindi ba? O, ay bakit ito si Kwan eh, magpapahinga kayo, magbabakasyon kayo, ay sayang lang ang binabayad sa inyo. Hindi ba? 4 na buwan na wala kayong gagawin? Hindi ba? Ay ang lalaki ng sahod nyo? Hindi ba? Ayan po. O, pero nga, ang baliwala na sa atin yan, yung pinapasahod yan kila Robin Hood Padilla na pakain-kain lang dyan, hindi ba? Ito po ang mas mahalaga, na darating ang araw na tatanda na kayo eh, na wala na kayong magagawa. Oh, hindi ba? Ay nakasulat po yan eh. Totoo po yan? Ay totoo po yan. Si Tandang Marcos nga eh, doon na namatay sa exile po eh. Hindi ba? Oh, presidente yun, 20 years. Oh, ganun po yan. Tatanda po ang tao eh. Oh, at ayan na nga, aywan ko lang kung nagsisi o hindi. Oh, maganda kung nagsisi, hindi ba? Oh. Yan po ang message ko, ano? Kailangan gamitin natin ang mga oras para sa kung ano man yung gusto ng Panginoon. Yun ang gawin natin. Opo, labanan natin ang korupsyon. Ayan. At naniniwala po ako na yung nakasulat na sa Biblia, do not participate, sabi niya, in the unfruitful works of evil, sabi niya, but rather expose them. Yan po ang pinakamagandang sandata para labanan ang korupsyon. Expose them. Do not, ang nakasulat po tayo, have no participation in the unfruitful works of evil. Yan po nakasulat. But rather expose them. I-expose natin sila. Hindi ba? Bahala ang Diyos ah. O, pag na-expose na yan, ay bahala sila kung iboto nila yan. Hindi ba? <laughs> Bahala sila ah. Kasi nga, kung ibinuto nilang ganyan, Diyos ang hahatol sa kanila eh. Ibinuto nyo yan, o sige, bahala kayo.
Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana po ay tayo ay may nakuha na wisdom na nanggagaling sa Panginoon. Dinadalangin ko po na bigyan tayo ng wisdom. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.